Hello, good morning po. Kamusta? So, namimiss ko na po kayong lahat. Ah, mga mag-iisang buwan na po na hindi po tayo nakapag-vlog dahil nagkasakit po kasi ako eh. Um, almost isang buwan yung ano natin. So, ngayon lang po tayo nakapag uh, video ulit. Yung na-upload ko po sa YouTube at sa dito sa Facebook ay nire-upload ko na lang po yung ibang dati kong videos or old videos ko para maging active pa rin po tayo at still uh, connected pa rin po tayo sa mga viewers natin. <clears throat> Eh, ito, ano ko ngayon, pagkain ko kamote, healthy food, healthy diet muna tayo ngayon dahil eh, kailangan natin ng healthy foods dahil iba talaga yung healthy yung kinakain natin. So, ito, kamote yan. Kamote. Yan oh. Masarap. O, ilang linggo din na prutas lang yung kinakain ko. Papaya. Yun lang po. Yun lang po yung nakatulong rin po sa akin. Kasi yung papaya at saka kamote, meron siyang antibiotic ano siya, uh, properties para sa katawan. So, I learned a lot during my um, sickness po. Marami akong natutunan. Marami din akong leksyon na natutunan na kailangan kong baguhin sa habit ko everyday. Dahil minsan po sa trabaho ko, hanggang hanggang twelve evening, uh, twelve morning ako, sumasagot pa ako sa mga client ko. Minsan may tumatawag, one A M, twelve, twelve evening. So sinasagot ko pa yon. So ngayon po, uh, maging strict na po ako. Strict. Dapat eight, eight P M tulog na po ako. Yun na po yung kailangan kong baguhin. Hindi ko na kailangan yung ano. I-inform ko na lang yung mga clients ko na dapat mag-inquire sila until ano na lang, eight P M. Dahil hindi na po ako sasagot. Um, siguro uh, from A M, nine A M to eight P M na lang po ako active po.
Dahil mala- malaki palang effect sa katawan, no? Mahina yung immune system mo kapag trabaho ka ng trabaho. Hindi naman mahirap at mabigat yung trabaho ko. Sumasagot lang ako sa mga inquiries ng mga clients. Merong tawag, text. So, hindi lang kasi isang account yung ano kay meron pa ako page ko na na market po, yung about sa Sinong rice mill machine pa rin po at sa mga rice mill machine ng aming company. So, isa pa, isa pa yung na-learn ko is sa pagkain, dapat mm, maging mapili tayo sa pagkain. Hindi natin hintayin na magkaroon tayo ng sakit bago tayo bago tayo mag-ingat sa pagkain, no? Ah, uh, dapat every morning pala, pagising mo, dapat hot water or either coffee, juice, uh, wag lang juice, uh, tea, pwede rin po. Ito, bumili ang nanay ko ng Anlene kasi, ayan, oh, Anlene yung pinainom niya sa akin. Pero minsan, uh, hindi naman kailangan na ano eh, gatas or coffee. Basta mainit lang yung ano. Nung nag-scissor ako, nag-scissor talaga ako. Di ko alam kung, di, di alam ng asawa ko kung anong gagawin. Nagpanic lahat eh. Uh, akala ko katapusan ko na yon yung nag-scissor ako. Grabe, grabe yung ginaw. Yung nakapag ano lang doon is yung hot water. Plain hot water lang yung nakapag ano sa akin. Nagka-U T I, lagnat, pabalik-balik yung lagnat. Um, tapos masakit yung katawan, lahat. Masakit yung likod. Kinakabahan na ako. Dahil ang tagal, mga almost three weeks. Akala ko, natatakot ako pumunta sa doktor dahil akala ko baka meron akong kidney problems. Takot ako. So, ang ginawa ko, uh, ginamit ko yung resita ng doktor ko dati. Nung nagkasakit rin ako uh, previous years, yun yung resita, yung, yung gamot na niresita ng doktor, yun din po yung pinabili ko. So, at saka yung tubig ko is absolute water. Yun lang po yung maintenance ko <laughs> ngayon.
Not totally healed, but at least bumabalik na yung strength ng katawan ko. And I thank God dahil uh, during nung seizure ko, nag-seizure seizures ako, sabi ko, Lord, pagalingin mo ako, uh, please give me another chance na mabuhay. <laughs> Yun, sabi yung takot ko, akala ko katapusan ko na yun eh. Um, wala na talaga tayong ibang tawagin during that moment. Kailangan mo talagang mag-pray. Yes, everyday nagpe-pray tayo, pero uh, during that uh, moment, yung, yung pain, yung sakit ng katawan mo, wala ka na ibang tatawagin eh. Hindi doktor, kundi Panginoon. Uh, hindi pala na uh, kailangan mo yung Panginoon during strength. Kahit, kahit sickness, kailangan mo pa rin yung Panginoon. Sickness, ha- joy, and happiness sa buhay mo. Kailangan mo rin lahat ng bagay, lahat ng oras, kailangan natin yung Panginoon. That's why uh, marami akong na-realize during this sickness. So, kailangan rin pala natin yung alagaan yung katawan natin. So, sa lahat po na nagtatanong bakit hindi na ako nag-vlog, may nag-message sa akin. Di ba nag-post ako dati nung isang linggo, uh, two weeks ago, nag-post ako na hindi ako hindi ako nakapag-vlog dahil may sakit ako, meron ako sakit. Merong nag-comment doon sa YouTube ko, uh, sa comment section at saka sa Facebook. Isang account lang naman. Sabi niya, buti na lang nagkasakit ka para hindi ka na makapag-vlog. So kahit pala gano'n, no, during sickness, during problems, may mga tao pa rin palang magbabas sa'yo, ano. So di ko akalain na yun yung yun yung imi-message, i-comment ng isang tao. Hindi mo naman siya kilala, hindi ka rin kilala. Uh, I don't know kung sino siya. Pero hindi ko na siya dinibdib. Uh, hindi ko siya pinansin. Uh, uh, binigyan ng pansin dahil ano lang yun, parang negative, negative po at makadagdag lang ng stress sa akin. So, I pray na lang sa Panginoon na sana po yung mga taong ganyan, eh, sana ma-realize din nila na kung ano yung ginagawa mo sa kapwa mo, yun din ay babalik sa'yo.
Grabe no, ganito talaga sa, sa mundo, kahit sa social media. Wala ka namang inapakang tao, pero meron pa rin mga tao na ida-down ka. Kahit wala ka namang ginawang masama sa kanila. So, ida-down ka pa rin nila. But be, positive pa rin po tayo. Tuloy-tuloy pa rin ang laban natin. Kahit mahina na yung katawan natin, uh, I, I believe that God will give us strength. Uh, mga ilang Sundays na rin na hindi ako nakapagsimba dahil sa sakit, mahina pa yung katawan. So, kaya, yun po. Uh, I need your prayers po na totally na maging magaling na rin po tayo at bumalik yung lakas. Hindi pa ako makapag-drive ng motor na malayo dahil minsan uh, kapag malayo yung i-drive ko, pag uwi ko, grabe yung struggle ng katawan ko. Grabe, ang iba-iba na, iba na ngayon. Kung magda-drive ako ng motor, ilang kilometro pagkagabi, nilalagnat ako. Mataas yung temperature ko. So kaya hindi muna ako nagda-drive ng malayo. Nagda-drive lang ako kapag meron akong bibilhin dito. Yung kailangan talaga dahil walang ibang mautusan. Dahil may trabaho lahat. So, maraming salamat po sa mga patuloy na sumusuporta at nag-message sa atin, sa mga prayers, mga prayers ninyo, maraming salamat po. Ayan, ubusin natin tong kamote na to. <clears throat> Maraming salamat po. God bless everyone.